Pitsay.
Si Bachoki.
Konti lang na.
Piga na.
Amazing. Bilada na to solo.
Uyo, matik.
O da, si
Okay.
dami ang grer.
Pare, ay, kuan. Grabe.
Oh, amazing kinila oh. Lapu-lapu.
Lapu-lapu daw.
Kali no. Ito diet diet. Ayan, babawi na to.
Nahanap na ni Chucky. Tapos yamong na pala.
Ano na po kay?
Parang kinuha na yun nila. Ito yung isisigang namin mga kamising.
Hindi, tulong ko. Mura lagi, di maurot. Ang dagan.
Oh,
O ka na.
Adobo.
Tingnan niyo mga kamising. Mataba na may mataba na payat.
Hindi pa ako kumakain, busog na ako.
So mga kamising ay sa kinilaw.
Ano?
Magkikilaw kami.
Tapos nahihiwa yung sinigang.
Kasi ito na nahiwan namin para sa sinigang mga kamising. Here na. Nandito naman tayo sa kinilaw. Anong English ng kinilaw?
Yung maang-ang.
Ano?
May, may sili tayo dyan, marami.
Ano yung menu?
Sampay.
Sampay.
Mm-hmm. Sampay sa initan.
Daing?
Dala yung ulo. Yung isda na yun.
Ay, pang panyapon.
Kapil ko kuan. Kinuha.
Ay.
Ala, walang asin.
May dala ko kasi dyan. May binili sa parod.
<laughs> Nagpunta tayo nakaraan. Nag, ano yun, nag, ano tayo, nagluto na wala tayong asin.
Yan.
<laughs> Saan yun tayo nagluto na hindi tayo nakadala. Ay, oo. Naghango rin tayo ng bubo. Wala tayong dalang asin. Dagat.
Eh, puro naman kayo.
Pang panyapon ba?
You can ask a flower, a simple hour, telling on the blue bird, a wedding bluebird for two little baby. I'm so in love with you. Ooh.
Nahulog kasi ito mga kamising.
Talisay.
Sabi niya, pakwi! <laughs> Hingi siya ng tulong sa'yo. <laughs> It's okay na. Eh, busy din. Sabi ko eh. <laughs> Ito mga kamising, may gulay kami binili na upo. And then, ayun.
Magalang.
And then, ito po. Kami po ay mababait kasi.
Parang
Hala pa po. Wait lang po. Ito mga amazing. And then, may okra kami rin dito. And then, kamatis, sili, sibuyas. Panghalo sa sinabawan and panghalo sa kinilaw. Hindi na kami magsugba mga kamising dahil kami magkikilaw din. Sapagkat ang aming kalan ay basa. Pero di siya pipino kahaba. Tapos marami na siyang tinik-tinik. Kasi lang, diretso-diretso lang din hiwa niya. Ano ko? Ang tawag dun? Maraming tinik-tinik sa loob. Ay.
Pundol?
Kondol na siya naman siya. Kondol eh. Ito mga kamising, binabalatan na ni Kapitan. Popo. Parang ano rin siya. Di ba yung pipino, mahaba, ganun.
Hmm.
Parang pato, patola ba yata? Patola. Ewan ko.
Long pipino.
<laughs> Style. Style ilong pipino.
<laughs> Mahaba.
Style ay. Uh, tawag doon, nakalimutan. Marami yung tinik-tinik dyan, hiniwa din yung ganyan. Anong tawag doon niya?
Yan.
Yung gulay na kadami rin tinik-tinik yung loob niya. Pero may buto. Tawag doon. Tawag siguro yun.
Ah, yung may tinik-tinik.
Oo.
Kalamansi.
Kalamansi.
Gani.
Sa loob daw, sa loob kalamansi.
Kalamansi nga.
<laughs> Wala yun dito sa Pilipinas ay, nasa Palawan.
Nakalimutan. Nandito eh. Nakakain nga ako ng ganito yun dito. Tapos sabi mo, wala yun dito. Nandito yun. Sadya nakalimutan ko lang tawag dun. Ano ang tawag dun? Kabugok ako nung kakaysa.
Ay, yung ano, wail.
Wailhi.
Wailhi.
Ganyan din yan siya kaya buning, oh. Maganito rin siya buto-buto. Kasi lang, yung laman niya din, yung maraming tinik-tinik. Ewan ko tawag dun.
Pati-pati natin itong one day. Kunti lang ang okra namin. Ito kay ito, isang ngiwa. Buo.
Sarap ng kilo. Ito mga amazing na lamas na to ay para sa nabawan. Tapos ito yung para sa kinilaw.
So honey.
Bukal na koy.
Uy, ay nako, chi, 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 chi. Ito naman mga kamising ay para sa kinilaw. May chopping board kami. Oo, yung mga kamising.
Hindi, hindi na sa unasan. Kuwan lang, sunod-sunod lang sa kuwan. Sa baronon. May sa kilo.
Ayan na. Wala.
Tulingan.
Ito sili. Maanghang yan.
Hindi ah. Konti lang na ito.
Ah, bigyan na. Iba-ikot pa. <laughs>
Para ma masakop yung anghang ba? What doon eh?
Hmm?
What doon eh?
Wayang.
Ha?
Wayang.
Ha?
Eh?
Gaya na natin mga
Ilisay sa akin. Ilisay sa akin.
<laughs> sa atin natin.
Ilisay sa akin. Ilisay.
Si Bachoki.
Ilisay.
Sa ta sa tao.
Amazing. Hmm.
Pa kawa sila.
Hmm. Minute yan.
Hintayin natin magkulo mga kamising bago lagyan natin ng, ng mga pampalasa.
Hmm, pakulo na yan. Lagyan na ng pamis yan.
Lagay ng gulay mga kamising.
Pampasarap yan. Pampasarap magkainan. Hmm, puno na. Ubos na natin yan, eh.
Ala!
Tignan mo, naghahingi ang dagat. Yan.
<laughs>
Hindi niya talaga yung nagahi.
Oh, luwag, luwag.
Nagahi siya.
Pero
Luto niya.
Salt.
Mm.
Oh, ano?
Mm. Mm. Tama na.
luwag ta na to gawi sa luwag ta.
Tikman ang ating
Eh, pa
Sinabawan.
Ba't nagpalayo ka?
Eh, eh, gamay be. Eh, gagawa na to.
Talaga yung sakto rin timpla. Eh, gutom na sa tao. Kaya?
Kayo.
Good na. Sige. Thank you, Lord. Kain na na. Kaya misin gusto kumain dito. Punta kayo dito.
Wala ba?
Maraming ulam.
Okay, okay, okay.
Order is coming. Come here, come here.
Okay, larga, larga na. Larga mga gutom dyan. Kakain na po.
Alis na po ang ating barko.
Okay.
Alis na po ang barko ng...
Brum, brum. Um.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Ama, maraming salamat po sa panahon to at sa pagkakataon na ito na binigyan mo ulit kami ng blessings kahit nasira yung mga trap namin. Ayos lang kasi may mga laman naman. Ay, bless niyo po ang aming masarap na pagkain at ingatan kami palagi, lalo na sa mga ginagawa namin araw-araw at sa aming pamilya. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Ano, kaya na na to?
Up, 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 up.
Sabaw, tubig!
Oo, oo, sabaw,
Ako, ako, ako muna, ako muna.
Yung
sabaw, sabaw.
Oh, plato, plato.
sabaw na may tubig!
Plato.
Ay, akin man to, tubig.
Ilagay mo doon ng plato.
Nangandam.
Ay.
<laughs> Kinaalam ko eh.
May plato na ito.
Masarap mga kamising kasi may gulay. Tapos, kanina puno to mga kamising.
Ngayon.
Hindi na nakaantay oh.
Ay, hindi ako nagkakain ng okra.
Kainan na.
Yung baso mo na doon?
Wala na, dalawa lang yan.
Wala, wala ni baso.
Okay, huwag ka na maghanap. Wala tayong mangkok.
Kaya itong sakap noodles.
Ay!
Oh,
Oo, di ba may cup noodles dyan?
Marami doon.
Dalawa?
Ah, amazing. Birada na to sa ulo.
Ulo, matik.
Wala, sip.
Okay, para sa obispo.
Ano, obispo to.
Para sa space.
Oo.
Oh.
Uy, kayo ba ya?
Isa na lang, isa na lang.
Mga buwangan nyo.
Bunga nga lang ano, taal.
Okay na to.
Buwangan ng tao. <laughs>
Bibig.
Okay na ito, plato, no?
Hmm.
Dito tayo sa kanan ko para hindi na bahog para.
Tanan, tanan, tanan. Okay, talo ka dito. <laughs>
Ito di pasaran eh.
Okay. Okay. Okay.
Dami ang gar.
Pare, ay, kuan.
Grabe.
Ungki.
Okay.
Unggir. Ungki. Dami yung...
Gulay, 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 gulay.
Tuk, tuk, tuk.
Ito ano ba panglumbag niya?
Sarap talaga sa maya-maya.
Gulay, gulay.
Okay.
Sa maya-maya, sure ball.
Ay, ikaw na lang ah.
Good.
Good up, Pablo.
Masarap yan sa ano? Sa gulay.
Wow.
Ang pasarap ng pagkain niya.
Tara.
Oh, hilaw. Sabaw.
Kap, kinilaw kap. Tama na din na kanina.
Hindi na. Hello, kamising, kinilaw oh.
Mama.
Lapu-lapo.
Ano, wala yung ano.
Lapu-lapu daw.
Sarap. Lapu-lapu lang talaga kinilaw natin kanina, di ba?
Okay, ito na.
Na.
Uy, ano man?
Salo na naman tayo mga kamising. Kain tayo mga kamising.
Kainan po, kainan, kainan.
Kaon, kaon ta.
Kain tayo.
Sige, naman.
Kainan to. Kainan, kainan, kainan.
Mm.
Ay.
Mm, sarap mga kamising.
Malim na matamis-tamis.
Isang buwan talaga nakakain ng maya-maya.
Puro tulingan.
O tulingan, pakan.
Hindi ko nakita ba?
Hmm. Nilaw. Sarap yan. Nilaw mga kamising.
Diet si Kapitan.
Hmm?
Diet.
Diet na daming kali, no? Ito, diet, diet.
Uy, may naghahingi ng maya-maya, kuy. Anong sabihin mo, kuy?
Hmm?
May humingi ng maya-maya.
Bigyan mo pag maglapit.
Isa lang daw. Kuy, isa lang daw.
Hmm. Asan yun?
Yung galing daw kay Butchik eh.
Padala L B C ko.
Wala si L B C.
Kunin nyo na lang.
Kung malapit lang kayo, mabigyan talaga kayo.
Hmm. Malayo.
Hindi.
Lipad mo doon.
Picture na lang.
Gumawa ka ng sarili mong apps ko eh. Pang isda lang.
Wag mo.
Sending fish.
Oh, sino mag-order nitong isda na to? Padala ko.
Hmm.
Hilaw na naman mga kamising. Gulay.
Hilom.
Tinayin eh.
Ito luto ni ano, oblong, yung gwapo.
No. Luto.
Ito na yun.
Isang oras?
Hindi ba sa oras yan? Ya, mantika ni sa bawa nga. Tambok na.
Mukha.
Bilog ang lawas.
Parang si Chucky. <laughs> Bilog ang mata. Ano bakit? Ano pala? Ano pala?
Hindi ko pala.
Ano nga?
Yun eh.
Hmm, hold na siya.
Kaya kami sing, tapos na kami. Punong-puno ng tiyan.
Tapos na kami, si Buninay na lang lagi. At saka si Dise talaga naiiwan.
Di sa'yo, tatlong hiwa na naubos. Sabaw, isang balde. No, ilang mo mo. Lagyan sabaw ng hiwa, di sa'yo, higap na.
Patawarin.
I, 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 hiya ka pa.
Mainit!
Pagpandong.
Ah.
Wala pa yun.